And hello guys, ako nga pala ulit to si Kuya Boyimbo. And for today's video nga guys, is, eh, nandito pala kayo ngayon sa aking car garage. Ayan guys, so tingnan nyo. Eh meron na pala ako dito garage mga tropa. At gumagawa pala ako dito ng mga sirang sasakyan mga idol. Eto, meron na palang nagpapagawa sa atin dito ngayon mga tropa. Eh kaso nga lang, kakabukas nga lang nitong garage natin dito mga tropa. Kaya tingnan nyo, eh one star pa lang yung feedback dito sa garage natin boy. Pero mamaya syempre, gagawin natin five star yan guys. Kaya lilinisin natin ng mabuti tong kotse na pinapagawa sa atin boy. Eh syempre, bago tayo magsimula dito guys, eh kung hindi ka pa pala nakalike and subscribe dito sa channel natin, is ilike mo na muna tong video mga tropa para marami tayong maayos dito mga sasakyan. At saka syempre, huwag mong kakalimutan na mag-subscribe. <laughs> Eto buyo, ano kayang una natin gagawin dito mga tropa? Eto pala yung sasakyan dito ni Idol Lucky mga tropa. Eto yung sasakyan niyan sedan dito mga idol. Eh bago natin to ayusin mga tropa, i-check muna natin dito yung sasakyan niya mga idol. So eto guys, grabe yung kalawang nito mga tropa. Ayan oh. Naku naku, parang medyo mahal yung gagastusin dito ng customer natin. So eto ang gagawin natin dyan guys. Tatanggalin natin yung mga dumi. Ayan, mga alikabok-alikabok na nakadikit dito mga tropa. Yan, tanggalin natin yan guys. <laughs> Eto, lilinisin lang natin yan dito gamit tong sponge natin mga tropa. So eto rin guys, oh, ayan oh, hopya. Tas akyat tayo dito mga idol. <laughs> Lilinisin natin yan boy. Syempre tayo at tagalinis dito ng mga kotse mga idol. <laughs> Kaya magpagawa na kayo sa akin dito. Sigurado ako dito na magiging malinis at pogi na yung sasakyan nyo paglabas dito sa garage ko. <laughs> So eto guys, linisin lang natin itong mga putik-putik dito sa <laughs> windshield ng, ng sasakyan ng tropa natin. So eto, linisin natin yan boy. Ayan. <laughs> So ang next natin gagawin dito guys, naku, nasusunog na yung ano dito guys, gulong ng <laughs> sasakyan ng tropa natin. Naku, eh baka binabiyahe mo ata to ng flat ang gulong kaya nasunog na. So ano pang gagawin natin dyan boy? Hindi na natin kakailanganin yan. Kailangan nang itapon yung mga tropa. So tara, baklasin na natin yan guys. <laughs> Ayun oh. So teka, eto guys, naku, ano ba nangyari dito sa pintuan mo tropa? Bakit naman nagkaganyan mga idol? Eh, ano pang ginagawa natin dyan? Baklasin na natin yung mga tropa. <laughs> So dito, ano pang pwede dito? So eto guys, so bibili nga lang pala tayo dito sa manager natin. Siya nga pala ay nagtitinda dito ng pinto. Ayan, bibili tayo dyan ng pinto syempre mga idol. Tapos ikakabit natin dito sa sasakyan niya mga tropa. Yan, okay na yan guys.
So syempre, bibili din tayo ng gulong. Nagtanggal tayo ng gulong eh. So yan, napakamahal naman. one twenty mga tropa. So tara tara, salpak na natin yung gulong dito ni Idol. Ayan oh, okay na yan guys. <laughs> So yan, hindi na natin lilihain yung sasakyan dito ni tropa kahit sobrang kalawang na. Eh, hindi naman siya nagbayad ng service natin para dyan. So tara tara, submit na natin yan mga idol. So eto naman ang next na customer natin mga tropa. Ayun oh, ako, ano nangyari dito sa engine mo idol? Bakit nasusunog? Ano bang ginagawa mo dyan? Siguro pinapa-overheat mo to mga tropa. So tara tara, ano bang una natin gagawin dito? Siyempre ang una natin gagawin dito guys, yan, lilinisin natin itong mga putik dito mga tropa. So tara tara, linisin lang natin itong mga putik dito. <laughs> So yan, akyat tayo dito. Tapos dito sa windshield mga tropa, lilinisin din natin yan. Tapos ito sa gilid mga idol. Tapos etong nandito sa harapan niya mga tropa, linisin natin yan boy, para sigurado malinis tong <laughs> sasakyan ng tropa natin mga idol. Ayan oh. So teka, paano bang gagawin natin dito boy? So tara tara, babaklasin natin to syempre yung pintuan niya dito. Yan, tanggalin natin yung mga idol. Ako, sira na tong dalawa niyang pinto mga tropa. Pati tong engine niya dito guys. Yan oh, yung makina niya boy, umuusok na at nag-aapoy. So tanggalin na natin yan boy, wala nang mangyayari dyan <laughs> guys. So tara tara, kailangan natin bumili dito ng ano boy, ng mga bagong makina. So ano bang pinagawa sa atin na ito ni Idol? So kailangan lang natin palitan yung engine, tapos yung dalawang pintuan at saka yung dirt mga idol, kailangan natin malinis. <laughs> So nalinis naman na natin dito mga tropa eh. Ito, meron pa natira dito mga tropa. So yan, so tara, kabit muna natin tong pintuan niya dito boy. Ayan, meron ka ng bagong pintuan dito idol. May nagpagawa sa atin dito Ford Mustang mga idol. So kailangan lang palitan yung spoiler, yung dalawang gulong, tapos kailangan nating tanggalin yung mga kalawang dito sa sasakyan niya mga idol. Tapos lilinisin natin dito yung mga putik mga tropa. So tara tara, simulan na natin yan mga idol. <laughs> Grabe, nakakapagod naman dito guys magtrabaho na mag-isa lang mga tropa. So sa susunod guys, mag-hire na tayo dito ng ano natin, sarili nating mga trabahador mga tropa, para marami nang gumagawa dito sa garage natin mga idol. So yan, so ang gagawin naman natin dito boy is tatanggalin natin yung dalawang gulong dito mga tropa. Yan, okay na yan, tanggalin natin yung gulong dito. <laughs> Pati yung isang gulong niya dito sa harapan mga tropa. Yan, baklasin natin yan mga idol. So eto pa, ayan oh. So ano naman ang next natin dito? Kailangan natin lihain to guys. Yan, papaputuin natin ulit to. Tatanggalin natin yung mga kalawang dito sa sasakyan niya mga tropa. Ayan oh. So yan, kailangan matanggal natin lahat ng mga kalawang dito mga tropa. Ito guys, konti na lang is matatanggal na natin lahat ng mga kalawang dito mga idol. Ayan oh. Eh, sandpaper lang pala yung ginagamit natin dito mga tropa. Yan, Kaya medyo matagal yung paggawa natin dito guys. Ayan, pero at least nawawala yung mga kalawang dito sa, sa sasakyan ni Idol mga tropa. Yan, okay na yan. So eto boy, lumabas na ulit dito yung Ford Mustang ng mga tropa. Ayan o. So tara tara, nako, meron pa tayo na iwang dumi dito mga idol. Tapos isang kalawang mga tropa. Okay na yan guys. So bibili na tayo dito ng ano, dalawang gulong mga tropa, tas isang spoiler. So eto guys, kakabit na natin yung unang gulong niya dito sa harapan mga tropa. Tapos dito rin mga idol, saka ilalagay natin yung bago niyang spoiler. Ayan o, let's go. Eto guys, satisfied customer na si tropa. So submit na natin yan boy. Eto guys, meron namang bagong nagpagawa sa atin dito boy. Eto yung kay idol. <laughs> Check nga natin muna dito guys. Okay yung mga gulong niya, walang sira. Tapos yung makina niya guys, okay din. So nga lang, sira dito yung pinto mga tropa. Ayan o, basag-basag mga idol. So check natin syempre kung ano yung gustong ipagawa sa atin dito ng, ng customer natin mga idol. So eto guys, magpapalit lang pala tayo dito ng isang gulong, isang engine, isang pinto. Tapos lilinisin pala natin yung ano, buong kotse guys. Tatanggalin natin yung mga kalawang at saka mga dumi. So yan guys, itrabahuin na natin itong mga tropa. So eto boy, baklasin na natin dito yung engine ng mga tropa. Yan, tanggalin natin yan boy. So ang gagawin natin dito guys, eto pa, meron pang gulong dito mga tropa. Yan, tanggalin na din natin yan mga idol. So tara, kabit natin yung engine dito mga tropa. Ayan o. Okay, tapos yung dalawang gulong niya dito, isa sa harap at isa sa likod. Ay, hindi pala guys. O nako, sobrahan tayo ng pagbili ng gulong dun guys ah. Tas to, kabit na lang natin dito yung ano niya guys, yung pintuan niya mga tropa. Tas eto boy, may nagpagawa pala sa atin ng Bugatti dito mga tropa. Ayan, goods na tong sasakyan niya dito mga idol. Meron pa ditong naiwang dumi mga tropa. So tara tara, i-submit na natin yan mga idol. Let's go. Opya, let's go guys. So eto boy, two star na pala yung ano natin dito mga tropa, yung car garage natin dito boy. So tara tara, igagawa pa tayo ng maraming sasakyan dito mga tropa para mag-upgrade tayo dito ng garage natin mga idol.
So eto guys, meron pala ako ditong bagong tools mga tropa. Ayan oh, eh mas mabilis pala natin ma-wash out dito yung mga dumi mga tropa. So eto guys, oh, papakita ko sa inyo. Ayan oh, oh diba? Sobrang bilis lang natin natatanggal yung mga dumi dito mga tropa. <laughs> Para tayong may magic mga idol oh. Ayan oh, astig no. So tara tara, tanggalin na natin itong mga pintuan dito mga tropa. Tas etong tunog na gulong. Eto pa, grabe, ano ba nangyari dito sa sasakyan mo tropa? Sira-sira mga idol, saan ba nanggaling yan? Baka nahulog sa bangin yan mga tropa. So eto guys, linisin lang natin itong mga tropa. Yan yung iba, tapos papakintabin natin syempre. So eto guys, napakintab na natin dito mga tropa. Syempre, <laughs> maglalagay na tayo ng gulong dito boy. Ayan, eto, kabit natin yan dyan. Tapos yung isang gulong nito mga tropa. Ayan, tapos yung isa dito. So yun boy, submit na natin agad yan mga tropa. Ayan oh, let's go. Parang may kumakalaban sa atin dito boy ah. Ayan, two star na tayo dito mga idol. So tara tara, punta nga tayo dito sa ibang garage dito mga tropa. Nako, merong kumakalaban sa atin dito boy. Kaya pala konti lang yung nagpapagawa sa atin dito guys. Eto, kanino bang garage to? Anong pangalan yan mga idol? <laughs> Hindi ko alam yan. Tapos eto, kay M G F guys. Nako, nakaka three star na siya dito mga tropa. Hindi ako papayag dyan mga idol. <laughs> Eh dapat ako lang ang three star dito at five star mga tropa. So eto guys, so tingnan nyo, meron pala tayong maraming kalaban dito guys. So tara tara, gagalingan na nga lang natin dito sa car garage natin. <laughs> So yan, mabilisan lang natin gagawin to mga tropa. So eto boy, oh, ayan oh, tanggalin natin yan boy. So eto guys, meron pala akong binili ditong bagong tools mga tropa. Mas madali pala na itong matatanggal yung mga kalawang dito mga idol. Eh no. O diba, sobrang bilis lang natin dito mga idol. So tara tara, bilisan natin sa paggawa dito guys para hindi mainip yung mga customer natin mga tropa. Opya, okay na yan guys. <laughs> Grabe, mag-isa lang tayo nagtatrabaho dito mga tropa. So tara tara, kabit na natin yung gulong dito mga idol. Eto guys, kabit natin yan mga tropa. Tapos yung isang pintuan niya dito guys. <laughs> So yun, let's go. Submit na natin agad yan mga tropa. Lamborghini naman tong nagpagawa sa atin dito mga idol. So eto guys, three star na tayo dito. Parang kailangan ata natin bumili dito ng ano guys ha, pampintura mga tropa. So yan, So ang una natin gagawin dito guys, tanggalin muna natin itong mga bulok na gulong na to. Ito mga sira-sirang gulong mga idol. So tanggalin natin yan mga tropa. Ano pa bang tatanggalin dito guys? Yan, tanggalin natin itong mga ano niya dito boy. Mga sira niyang pinto mga tropa. Grabe, ano ba nangyari dito sa Lamborghini na to mga idol? Guro galing sa racing to mga tropa. Kaya ayan, tingnan nyo, dalawang gulong yung nasira dito sa kanya. Tapos dalawang pintuan mga tropa. Naku, ano ba nangyari dito? So ibabalik na natin yung pintuan niya guys. Yan, lagyan na natin yan ng bagong pintuan syempre at bagong gulong. So eto guys, lagyan natin ng bagong gulong dito mga tropa. Yan o. So yan, submit na natin yan mga idol. So mag-hire na lang pala tayo dito ng mga empleyado natin boy. Eto, si Robert Bobert mga tropa. Siya nga pala ang tagapaglinis dito ng mga dumi mga tropa. Uy, ang aga mo naman pumasok idol. Ayan. O sige, linisin mo lang yan dyan mga tropa. So eto guys, eh, mag-hire din tayo dito ng tagatanggal ng mga kalawang mga idol. Ayan o. Si Hungry Dude. O Hungry Dude, bilisan mo. Tanggalin mo na yung kalawang yan mga tropa. Ayan guys, oh, meron ditong tagatanggal ng kalawang at saka tagatanggal ng mga dumi. So yan, mas mapapabilis ang trabaho natin dito boy. So eto guys, mag-hire pa tayo dito guys. Uy, eto yung taga-paint natin mga tropa siguro. So mamaya na yan boy. Eh, kapag na medyo marami nang nagpagawa sa atin dito mga tropa, is mag-hire pa tayo ng mas madaming ano dito guys, mga empleyado. At syempre mag-upgrade tayo ng ano natin dito, car garage. Dumadami ng star natin dito boy. Ayan, medyo natutuwa na sa atin yung mga customer natin dito mga tropa. So ang gagawin natin dito guys, eh, syempre mag-hire tayo ng bagong employee dito mga tropa. So, tara tara, hire tayo dito boy. Eto si art student mga tropa. Siya na ang bahala sa atin dito mag-paint mga tropa. Ayan ho, pipinturahan niya na dito yung ano natin, ginagawang sasakyan dito mga idol. Ayan. So pinipinturahan niya dito ng kulay pula mga tropa. Napakaangas, diba? <laughs> So ang gagawin natin dyan, ipapalitan na lang natin yan ng bagong engine mga tropa. Yan. Tapos lalagyan natin ng bagong gulong. Meron ba tayong tinanggal na gulong? Ay wala. So eto guys, palitan na lang natin ng dalawang pinto dito mga tropa. So bili pa tayo ng pinto guys. Okay, dito boy, lalagay pa tayo ng isang pinto dito mga tropa. So yan guys. So tara tara, kabit na natin dito yan mga idol. Oops, napakaangas guys. So aantay na lang natin yan matapos mapinturahan mga tropa. So eto boy, oh. Eh, pagkatapos niyang pinturahan guys, sasubmit na natin yan mga idol. So eto boy, nag-hire pala ako dito ng bagong empleyado mga tropa. Eto, si Tinker Team mga idol. Kaso parang hindi pa ata siya dumadating. <laughs> Ang tagal naman dumating nun mga tropa.
So eto guys, sa wakas, five star na rin yung rating natin dito mga tropa. <laughs> Ayun o, let's go. Eh so yun, eh baka dito ko na lang siguro tatapusin tong video mga tropa. So tara tara, lilibot nga muna tayo dito guys. Baka meron na nakakatalo sa ating car garage dito. Uy teka, uy idol, kinakalaban mo ata ako tropa eh. Dapat ako lang ang magaling dito boy. So yun guys, meron tayong kalaban dito guys. five star na rin niya dito mga tropa. Hindi tayo papayag dyan. <laughs> Eh so yun, dito ko na lang pala siguro muna tatapusin tong video. Kung umabot ka pala hanggang dito sa dulo ng video natin guys, is huwag mong kalimutan na i-like and subscribe tong channel natin ha. Eh so yun, hanggang sa muli, paalam. Eh sa susunod mag-upgrade na ako ng garage dito guys, yung malaki. Let's go.